Bigyan, abutan mo muna ako.
Pamigay pa tayo. 1 million.
Thank you po.
Tangina pare, talagang karami mo mga ano.
Sige, abutan mo sila.
O, pamigay mo pare.
Sige, sige, sige.
Pare, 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 biyahe ako, ikaw wala.
Dito, putang ina, sabay-sabay tayong ano eh.
Pare.
Di ko gusto mo ikaw magbiyahe.
Sige, pare.
O, itatawag ko kayo isa po. Hey, pasti ko na mo. Hindi naman pare yun ang boss. 1 million po.
Sige.
Ilang? Ilang? 2 million. Ayan, dalawa. Bangka. Punan.
Eh, nagbibigay ng pera, nagbibigay ng pera.
Pare, puhunan, pare. Puhunan. Oo, 1 milyon yan. 1 milyon po. Puhunan, puhunan. Magandang puhunan yan. Pare, puhunan. 1 milyon yan.
Boss, yung sa likod, ang pinaka 1 milyon eh, ika nga.
Ah, okay. Meron pa ba ako? Tignan natin kung meron pa. Oh, ito pa, meron pa.
Eh, meron pa pala. Bigyan mo na.
Gusto niyo pa 1 milyon? Ilang milyon? 10. 10, pamigay niyo ha. Para lumago. Tatlo.
Hindi tayo umabot sa likod eh.
1 milyon, tara pa.
Sa likod, sa likod, sa likod.
Ah, pamigay niyo ha.
Iabot mo sa likod.
1 milyon po, puhunan.
Sa likod.
Pare.
Basahin mo pati.
Ha? 1 milyon na, 1 milyon.
Amoy sa akin, eh, kaya Oy!
Ah,
Oy.
isang milyon.
Pare, may pambarya to ah.
Libre po yan, alam bayad.
Ah, ah,
Pare, 1 milyon.
Pakibasa, pakibasa yung likod. Pakibasa po yung likod.
Isang milyon po. Tip. Ganyan ako mag-tip.
Ate, I love you.
Milyonan. Pare.
Hindi ako nakilala na ate Ivan.
Kilala kita, ano ka ba?
Ay, ganun ba?
Akala ko ako, di mo kakilala. May 1 milyon kami. Ay, Talo Ronnie! Pare Ronnie!
Deep inside this heart of mine, I do love you.
Sino kasama mo?
Kami nila
And I always need you.
Asaan?
Kanina pa kami nandito eh.
Hindi ba lang kayo magpakita sa akin?
And if you ever change your mind, I still love
Ay, tandaan! Ano pare Pare Joan.
Ah.
you. I
Okay.
Okay.
1 milyon. Pare, ito, i-video pa.
Oh, ay, 1 milyon, 1 milyon.
May hingi pa si ate, 1 milyon. O, mahabol pa. Ayan, 1 milyon yan ha. Basahin niyo. Asan pa? Ayun.
Ayan, coverage of area, mga kaibigan.
Kuya, 1 milyon yan.
Ah, 1 milyon, 1 milyon.
Malaking puhunan yan.
Okay. 1 milyon, 1 milyon yan, mga kaibigan.
Sa pa kaya, kuya?
Ang pinaka-meaning niyan po ay nasa likod po. Nasa likod po. Brother, makikiran lang kami.
Babasahin mo yan. Bible verse yan. Ang bili ng Red Horse, ano?
Ay, hindi po.
Ha? Hindi naman.
Bigger.
Pero meron din ako.
Bigger kami, bigger. Joke lang, joke lang, joke lang. Hindi. Ano bang kuha ng simbahan?
Ha?
Ano bang kinuha ng simbahan natin?
Ala, alang simbahan to.
Ah, ala, ala, ala.
Hindi tayo maliligtas sa simbahan. Di ba? Kay Lord lang, pag nabasa niyo yan.
Pagkagising pera agad ang kukuhain. <laughs>
Yeah?
Solid.
Solid niya. Ang hirap ngayon pabarihan. <laughs> Meron ka na, Nay. Oh, ayan, 1 milyon. Okay na.
Nay, yung nasa likod po yung pinaka-meaning niyan.
Okay na, meron na pare lahat.